Sa bandang four minutes ng first quarter, pumasok po itong si Rui Hachimura mga idol para sa Lakers at ito ang kanyang unang game sa team. Kumusta naman ang naging debut game niya? Well, pag-uusapan natin yan na titignan ng importanteng maibibigay talaga niya para sa Lakers. Nasabi na natin to actually sa una nating Hachimura Lakers vid pero ito yung in-game application. Yung size lang niya alone ay malaking tulong talaga para sa kanyang team, legit. Slotted siya dito bilang four at the moment at bago po ang trade na ito, paminsan ay no choice si Coach Darvin Ham kundi magsalta ng four guard lineup. Tulad nito na ang guards nila sa floor ay sina Brody, Pat Bev, Reaves at Lonnie Walker. Actually, pwede pa rin naman nila gawin to if magde-decide si Coach dahil itong apat ay nasa team pa naman. Ang tumatayong power forward dito ay si Lonnie Walker na tignan nyo yung binabantayan, si Mo Bamba na seven footer. Kahit na idaan mo pa sa sipag to, hindi talaga yan sustainable mga idol. Pero dahil andyan na po si Rui, may bigger option na sila na isang natural combo forward. At minsan pwede rin siyang maging small ball five. So bigger talaga ang Lakers sa pagdating ni Hachimura. And tignan nyo, noong kinailangan ni A D lumabas sa key para depensahan itong jumper, may extrang big body pa sila sa loob na at least hindi gwardya. Kumpara mo dito na talagang na-overwhelm ang Lakers sa size kaya maaaring mas madaling makuha ng offensive rebound yung kalaban. Size, yan ang isang importanteng bagay na kanyang hatid. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo pong mag-register ay i-click nyo lang ang link sa ating pinned comment sa baba at ganun din sa ating description box. I-type nyo rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to seven thousand pesos na bonus points sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin nyo lang syempre na magiging responsable kayo sa inyong pag-bet. Dito naman po sa opensa, tinatao rin siya ni Stanley Johnson. Sa mga hindi po nakakaalam, itong si Hachimura ay tumitira ng thirty-three percent from three. Below average yan in N B A standards, pero dahil Lakers nga to na mahina sa tres, okay na rin yan. And dito, siguro iniisip ni Johnson na baka i-feed ng Lakers yung bola dito kay Hachimura para ma-acclimate siya sa team. Kaya imbes na tuluyang mag-help dito sa pag-drive ni Brody, hindi niya tinuloy at nagka-easy layup tuloy ang Lakers. Maganda yung versatility niya rito mga idol. Una ay binabantayan niya ang point guard ng kalaban. And dahil may screen, nag-switch naman siya doon sa center. All in one possession again, dahil may big enough player ka na kasama ni A D sa floor na pwedeng mag-check doon sa tao niya, mas nagiging magandang bagay to dahil wala ka masyadong mismatch na nakikreate as opposed kapag guard yung nandito kay Collins.
Though to be fair, kahit na may maganda naman siyang size, eh may iskoran at may iskoran pa rin naman siya. Baka sabihin ng iba eh hinahype natin eh, kaya ayan, kinain siya ni Keldon Johnson sa clip na ito. Though mas gugustuhin ko pa rin yan kaysa yung gwardyang walang kalaban-laban yung nandyan. Nabanggit na rin natin to sa ating naunang video na magbebenepisyo talaga si Rui sa mga umaatake sa Lakers. Tulad nito na inatake ni Christie ang depensa kaya medyo nag-collapse to sa kanya, leaving Rui open sa labas sabay pinakita niya yung pull-up game niya. Tira niya talaga yan. Ilang beses ring nagkaroon ng opportunity itong si Hachimura in transition. Sa tingin ko rin magugustuhan ng Laker fans itong si Hachimura lalo na sa mga ganitong hustle points. Kahit pa dalawa ang binabox out niya ay lumaban pa rin talaga, kaya nakascore pa ng foul sa kalaban. Tapos dito sa fourth quarter ay nabigyan siya ng mga I S O opportunities sa mid-range. Si mga idol, sobrang magiging kagamit-gamit talaga si Hachimura sa isang Lakers team na kulang sa quality wing players. Nagulat nga ako dahil hindi po nag-give up ang Lakers ng first round pick para makuha siya. As long as nandito si Lebron at A D ay hindi siya magiging star player dito sa Lakers, pero sa tingin ko ang magiging role niya ay parang role ni Andrew Wiggins sa Warriors. And actually, halos parehas nga sila ng sitwasyon ni Wiggins dati eh. Sa nakaraan niyang team, ine-expect siya na maging star player pero noong nalipat siya sa Dubs, eh nahanap niya ang kanyang perfect role. May potential din po si Hachimura na maging ganyan dito sa Lakers kung saan hindi siya ine-expect na magbuhat. Nagtala siya ng twelve point six rebounds, one assist and one steal plus siya rin po ang nakakuha ng team high na plus seventeen. Ano masasabi niyo sa debut game ni Hachimura mga idol?
Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.